Ayan, tignan nyo, oh. Kagubatan talaga, oh. Ayan. So, tignan natin kung ano yung sinasabi nila na may mga pwedeng kunin dito na gar- wild garlic daw. Wild garlic. Oh, tignan nyo, oh. May kagubatan dito sa amin. Dito kami sa mismong city pero mayroong area na talagang parang gubat. Reserve ng ano, ay, reserve, preserve ng preserve ng government para hindi lahat ay ano, uh, building. Hindi lahat ay building. Mga gusali. Kasi kailangan natin ng ano, ng uh, ganito. Ganitong mga lugar para yung mga ibon, yung mga animals. Ayan, ito na yata yun. Sandali, tignan natin ha. Ayan. Andito na yata yung sinasabi nila na wild garlic. Tignan natin kung ito nga.
Go down the water, buddy. Go down the water.
Ayan, dito tayo. Oh, ito yung gulay. Ito yung gulay. Ito yung ano, ginugulay, oh. Ayan. Ito yung ano, yung edible, yung pwedeng ulamin. Yung pwedeng ulamin. Ayan, kukunin ko mamaya yan. Kukunin ko mamaya. Ayan, pag o, ano namin.
You don't have any nuts there, do you?
At saka ito yung sinasabi nila na ano, oh. Ito yung sinasabi nila na pwedeng ulamin, oh. Ayan. Ito yung sinasabi nila na pwedeng ulamin. Ayan, kukunin, kukuha ako mamaya. <laughs> Ayan, ang dami, oh. Ayan, parang ano, parang saluyot ang itsura, pero ito yung ano, you know, ang, ang laki ng bulak, ang, da, ang laki ng ano, ang laki ng dahon, oh, yan, oh. Ayan. Yan daw talaga masarap daw yan. Ayan. Kuha tayo mamaya. Punta muna kami doon sa may ano, sa may tubig. Ayan, ang ganda ng ano, oh.
Yeah.
Cheers. Is that okay?
There was a trained squirrel there was giving the attitude, so I figured it was like your attack squirrel or
Ayan, oh, ang ganda ng daloy ng tubig.
Yeah, he's our bodyguard.
Is it?
Yeah.
Okay. Well, he gave me a certain amount of chin and then a little bit of tail, so I'm thinking, okay.
Ayan, dami, oh.
Yeah.
Oh, tignan nyo. Ito yung river dito. Ayan.
Mm.
<laughs> Yan. Ang ganda pag andito sa mga ano. Tignan nyo, tignan natin doon sa kabila. Kasi alam nyo, pag summer, lahat ng mga ano, talagang lumab-, lumabas lahat. Pwedeng lumabas para, alam nyo yon. Ayan. Oh, tignan nyo, oh, ang ganda. Ang ganda, oh. Oh. Siguro may mga isda dito. Kaya lang, alam nyo dito sa Canada, pag nagfi-fishing sila, yung mga iba, hindi nila kinukuha yung, ano, yung isda. Parang ano lang, libangan lang nila. Libangan lang nila na ano, mag-fishing. Pag nakakuha sila ng fish, ibinabalik. Pilipino lang ang ano, kukuha, kukunin nila yung fish. <laughs> Only, only Pilipino na, na pag may makuha na fish, talagang ano, talaga iuuwi. Kasi siyempre sayang. Pero yung mga ano dito, mga puti, mga puti, libangan lang nila. Pag makakuha sila ng fish, ayan, ibabalik nila. Hindi nila iuuwi. Kaya yan, ang ganda oh.